Original na belt yan, sir.
Oo.
Dapat mga twenty thousand lang eh.
Hindi, bago lang yan. Pangatlong belt na yan, sir. Yung unang belt ko na dalawa, pinagpapalit-palit ko pa nga eh.
Wala pang three thousand din ako niyan.
Ay, wala pa.
Ah, hindi original yan.
Wala pa. Ganito, ganito.
Hindi original yung belt ng ganyan.
Ah.
Kasi yung original na kahit twenty thousand.
Oo, yung dalawang binili ko, ito sa online kasi to.
Ah, wala yan, sir. Wala kang makita niyang sa online na original, tas mura.
Hindi.
So yun, napeke nga ba tayo dito sa Lazada? Ayan, napeke nga ba tayo ng belt na yan dahil wala pa naman tatlong libo yung tinakbo at naputol na. So panoorin nyo tong video na to dahil dito nagtutulak ako ng motor ko sa Sumulong Highway dahil naputulan nga kami ng belt.
Kami ng help dito kami banda sa may Sumulong Highway, lagpas lang ng Cloud nine. Ayaw umandar oh, no! Motor ni vlogger. Ni jaymoto T V, guys, pa-help.
Yan o, oh, kuha ng live video namin yan dito lang kay jaymoto T V. Ano, kung saan na napakalayo pa ng pagawaan ng motor at itutulak natin yan. Pero
Ayaw umandar. <laughs> Best! Pasuyo.
yun dito, may tutulong sa atin, yung pula na motor na yan. Ayan, itutulak tayo niya. Yun, nagpapasalamat tayo sa napakalaking tulong na ginawa niyan sa atin. So, hindi ko pa siya nakilala at uh,
Kawang gawa sa amin may mga tao pa rin mababait, guys. Nagloko yung ano. Wow, thank you, sir.
at dito napabilib talaga ako ni Kuya.
Thank you, sir.
Uh, power tulak na ginawa niya. Oh, hindi ko kayang gawin to. May angkas na siya tapos tinutulak niya yung motor ko. Paahon pa yung lugar. Grabe. Sobrang galing niya. Napakatibay talaga ng motor niya.
Maraming salamat, sir. Ah. Ayan, napakabait ni Kuya. Kasi tinulak niya yung motor ni jaymoto T V tapos pinasakay niya pa ako sa may motor niya. Sobrang bait.
Sobrang powerful talaga dito ni Kuya. Oh. Ang gamit niyang motor dyan, alam niyo ba kung ano lang, Rusi lang yan mga tol, Rusi. Pero yan yung malakas. Yan yung matibay. Na tinutulak niya lang yung click. Oh. Tingnan mo, click yung tinutulak niyan mga tol. So yung panapanahon talaga, hindi mo alam kung kailan kasi swertehin o mamalasin. Sa puntong ito, nagpapasalamat talaga ako dito kay Kuya. Napakalaking tulong yung ginawa mo, Kuya. Nag-offer ako sa kanya pero hindi niya tinanggap. Inatid niya ako hanggang doon sa may pagawaan ng motor. Yun, umabot yata may gitna six hundred kilometer yung kanyang tinulak sa akin. So gumas. Isa lang yung sinabi sa akin dito ni Kuya na tulungan lang tayo bro. So handa naman akong ibalik to sa iba kung sakaling kailangan nila ng tulong.
Hindi, nababad to sa baha nung doon deliver ako ng Lalamove sa ano, nakaraan.
Pero may fifteen thousand na rin tinakbo niya.
Wala pa. Wala pa, hindi pa sulit. Pasulit pa nga yung dalawa ko. Yung dalawa ko, pinagpapalit-palit ko pa yon. Pag tinitingnan nung ting pinapalinis ko, sabi ko palit mo yung luma, palit mo, gayon.
Mga hindi talaga original yan.
Oh, para siguro hindi nga to original. Oh. Online kasi to eh.
Ah, hindi original yan. Online pala eh.
Mm. <laughs> So yung nangyari sa, ay putik na yan oh. Wala talaga yung pag-online yung pinagbilhan mo. Kinain ng buto.
Shoutout sa one hundred thousand viewers ni Boss Michael dyan.
<laughs> Woo!
Tayo ngayon sa Katibulo, sir.
Yun. So ito yung original, okay. Magkano to sa'yo?
nine fifty.
Kaya na sabi ko. Mikot? Mikot na, no?
Wala pa rin ng gulo.
Ah, may baywang na rin.
Kapay, bila na ba yung yan?
Wala na sir eh.
Oh! So kailangan na rin palitan.
Oo.
Magkano yung puli niya ganyan?
Depende, depende sa brand sir eh.
Gano'n yan ito?
R C S saka G B T na sa amin.
G P T sa inyo magkano?
At dito, sinuggest na rin nila na kailangan ko na magpalit ng pulley set dahil isa din daw to sa mga dahilan kung bakit mabilis maputol ang belt. Dahil ito daw po ay unti-unting uh, kumakain ng belt. Napupudpud yung gilid ng belt. Ang matinding dahilan talaga dito kung bakit naputol yung belt natin dahil napeke nga tayo at hindi original na belt ang nabili natin doon sa Lazada. So ingat-ingat na lang tayo sa mga susunod.
Maraming salamat, kuya. Sir, anong pangalan? <laughs> Nagpa-vlog po kami.
Hindi ako naghingi ng kapalit.
Ano?
Bawal natin yan mga riders.
Right. Kuya, salamat po. God bless po. Salamat, sir. Oh my God, hindi ko nakuha yung pangalan niya kasi tumulong lang din daw siya dahil may nangyari din daw sa kanyang ganon. Ayan na siya, guys. So, na, na ano kami. Yung may gumagawa dun, Bes?
So hindi pa rin pala dito yung may gumagawa ng motor, kaya yun, nalungkot na naman ako dahil magtutulak na naman ulit ako nito. Pero binalikan pa rin kami ni Kuya, nandito si Kuya para balikan kami. Hatid kami doon talaga sa may gumagawa ng motor.
Oh my God. Kuya, anong pangalan mo? Paul Miranda. <laughs> Ano pala sila, Kuya? Muffler? Oh my God, binalikan kami. Napakabait naman ito. Thank you, <laughs> thank you, Kuya.
Ang helmet, medyo helmet ka kasi may nakita ako ng
Helmet ka muna. Kuya, kung malapit lang, lakarin na lang natin.
Layo.
Ang bigat ko kaya. Thank you so much, Sir Paul. Nagbablog siya, sir, eh. <laughs> Jaymoto T V, try nyo po.
Ah.
Andun po <laughs> ngayon. Naka-live po siya. Oh my God, Sir Paul. Sobrang thank you.
At dito, nalaman na nga namin ang pangalan niya na siya pala si Sir Paul Miranda. Ayun, uh, sus, maraming salamat sa iyo, Sir Paul Miranda. Saan ka man naruroon, Sir Paul, naway pagpalain ka ng mahal na Panginoon at gabayan ng iyong pamilya. Yun, suportahan ka sa iyong mga pangarap. At nandito lang din ako, Sir Paul. Malay mo, isang araw ay magkatagpo ulit tayo sa magandang panahon. Maraming salamat sa iyo, Sir Paul.
Right.
Mabuhay ka.
Kuya, salamat po. God bless po. Sir Paul, maraming salamat. God bless po. Shout out po sa'yo. Thank you po. Thank you so much po. Best. Thank you, sir. God bless kung saan man kayo pumunta. God bless po. Ingat. Sir Paul, salamat. Whew, nakarating kami dito sa Platinum. Tapat siya ng metro. At least, may mga ganun pa ring tao na napakabait.